Yes, ah, magandang ah, araw mga minamahal kong mga taga-subaybay. Isa pa rin ito sa kukunan ko ng ah, video. Itong ah, kubo na nasa naka inassemble ito sa itaas ng puno ng ah, pipisik. Ah, ng pipisik. At ayan, ah, ipapakita ko. At yan ay aakyatin ko mula rito sa aking kinaroroonan. Okay. Bilisan ko lang yung pagkala, paglakad ko kasi ayan, ayan, naakyat na ako dito sa ah, ano na kubo na ito. Ayan. Akyatin ko yan para makita pa natin ang iba pang mga tanawin sa lugar na ito. Ayan, ayan, ayan. Ikot ko yung camera para makita. Sa ibababa nito, ayun, ah, may tubig doon. Ayan, ayan yung tubig. Ayan, nagkumukonekta yan sa uh, bandaron pa. Mayroon dong dagat sa kabila pa nito na ang namamagitan ay kabuhanginan. Ah, meron dong ka- kabuhanginan ang pagitan nito, dagat na ang kabila niyan. Yan ang pagdodokumentary ni Chris Dueñas. Mabuhay! Thank you for watching.